Ayan po, bago po tayo umuwi tayo hahalbot ulit ng pang-ulamin. Ari ang mabait ay. Oh. Gata. Masustansyang gulay. Naay po, manghalbot na po kayo na rin. Salamat po pala sa inyong pagsama. Ano po, sa araw-araw po ninyong pagsama sa akin. Ay ganito. Idinodocumentary ko po yung araw-araw kong tunay na buhay. Nagpapasalamat po ako sa inyo at laging andyan kayo. Oh. Ganar na naman po ang pang-ulam natin. <laughs> Ako po hindi na ako umay. Kahit aray tuwing makalwa. Iba nga po hindi na napapabidyo pag tayo nangunguha. Oh. Dami. Ito po. Matingin din po pala tayo ng laman dun sa kabila. Matingin din tayo ng laman. Narito po ang buhay natin sa balinghoy. Ano? Ayan po, kata po ay manggugulay pa din eh. At saka huhukay po tayo ng laman po ng kamuting kahoy. Yeah, shout out po sa lahat. Ano po? Shout out kay Tatay Tony. Shout out kay Ma'am Shirley. Shout out kay Ma'am Mami Jane. Shout out kay Stephanie Suarez. Shout out po kay Ma'am Erlinda. Shout out po kay Joplex. Ano po? Yan, shout out po sa lahat. Ito pa. Shout out. Shout out po kay Arnold Paranda. Ka-best friend. Nakakain daw po yung talbos ng ubi. Yan. Bulang lang, halong gulay. Shout out dito sa San Vicente, Alaminos, Pangasinan. Shout out po. Opo. Pangasinan yan. Gusto ko rin pong marating yung mga ano pong iyan. Ano po ba yan? Yung lugar na iyan. Oh. Hindi pa po ako nakakarating. Ang narating ko laang po dyan sa Panorte. Norte po ang tawag namin dyan. Ay pag kami narito sa South, ay hahanggang. Ay nakarating pala akong Baguio City. Di lampas po pala, ano.
Nakarating na rin po pala ako ng Baguio City. Eh di syempre po, nadaanan ko po pala yun sa inyo. Since 2008 pa po pala pati yan. Eh, talaga pong malaking iniedad ko na rin. Aho. Tapos, shout out po natin si JM Sumilang. Pa-shoutout ka best friend. Pa-shoutout naman kay Apolonio Sumilang, solid follower. Salamat ka best friend. Ah, sige po, shoutout po. In Sumilang family. Yan. Shoutout po sa lahat-lahat. Yan, tayo po'y hahalbutin ko pa rin ilang ano din eh. Ilang talbos. Tapos ay titikim din tayo ng laman. Ika nga ay buhay natin yung balinghoy. May dahon, may laman. Aho, yan. Lahat po naman. Sa susunod po uli yung shoutout natin, ano po? Ba. Kukunti pala atin na screenshot din eh. Abangan nyo na lang po uli yung pagsunod po. At saka po, salamat po sa araw-araw po ninyo pagsama. Tapos po, ang episode po natin ay yung totoong buhay natin din eh. Kumbaga, kaya tayo nakakapag-upload ng araw-araw. Pagtiba ng saging, episode. Pagtiba ng paghukay ng gabi, episode. Paghukay ng ano, basta po, kumbaga, kasama na natin yung camera po sa lahat ng galaw po natin. Opo. Yan, lahat ng, hindi po naman totally lahat na lahat, yung halos lahat na aktibidad po natin dito. Oh. Yan, tara po at ating anong tawag dun, hukay po tayong kamuting kahoy, may pong pangmaruya. Oh. Yan, oh. Mga bulaklak na uli. Ay, yung ating baby ay, oh. Pabor din po na yan ang tatabaho ng ating baby, oh. Gawa nandito sila nag kikinaibot. Yan, sa dayamihan po. Oh, yo. Ayan po, tayo po'y huhukay din ng kamuting kahoy. Oh. Yan po ay kamuting kahoy. Atin pong papanguhain pa rin mga talbos na rin, sayang. Oh. Tapos po huhukayin natin yan, aring katawan na rin. Oh. Andiyan lang po sa gilid. Yan, ito po. <clears throat> Laki ng laman na repiho. Yan. Maigi rin po. Eh, laki.
Yan, ang dami na po nito. Oh. Yan. Dito po muna. Laman po naman. Ano po? Atin pong sisinutin na rin. Sayang din, oh. Pananim ulit. Yan, ang dami na po ulit natin pangtusok. Aba, malaki nga, oh. Yan, oh. May naisa kong na ano, oh. Naputol. Ay, bulok, sayang. Gawa ko ng tubig. Butit nalaan natin na, oh. Ay. Yung isa ang papakinabangan. Sayang po, oh. Bulok. Gawa ko siguro ng badbad sa tubig.
Ano po sa iraramay na natin. Oh. Bulok din. Ari po naman, panibagong puno. Yun. Yun, ayos na po ari. Oh, iya, bagi panglaga lang ay, oh. May talbos na tayo, may laman pa. Ayan po, ari na ho yung ating harvest po. Yan, laman. Yun. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.